Dahil sa tuloy-tuloy pa ring pag-ulan dala ng habagat kahapon July 28, ang mga kalsada mula sa bayan ng Santo Tomas hanggang Agoo, La Union binaha ng abot tuhod. Ang mga maliliit na sasakyan nahirapang dumaan. Ganito rin ang sitwasyon sa bayan ng Caba. Sa video ni Dairan Sudiacal, pinasok na ng tubig ang mga bahay.
Ala! Ala!
Sa Barangay Juan Cartas sa parehong bayan, buwis buhay ang pagdaan ng mga residente sa isang hanging bridge. Tumaas kasi ang lebel ng tubig sa ilog. Nalubog din sa baha ang mga taniman. Binaha rin ang mga kalsada sa San Fernando, La Union. Dahil sa epekto ng patuloy na pag-uulan, kinansela ang unang araw ng klase sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa bayan ng Santo Tomas, Agoo at Caba. Kanselado rin ang klase sa bayan ng Aringay, Balaoan, Luna, Bacnotan, San Juan, Bangar, Tubao, Sudipen, Bagulin, San Gabriel at Bauang para bigyang daan ang clearing operations mula sa naging epekto ng habagat at Bagyong Carina sa probinsya ng La Union. Samantala, umabot na sa higit 59 million pesos ang iniwang pinsala ng Bagyong Carina at habagat sa probinsya. Pinakamalaki rito ang sektor ng agrikultura na pumalo sa higit 41 million pesos. Umabot naman sa 17 million pesos ang naitalang pinsala sa mga infrastruktura at aabot na sa 1.9 million pesos ang pinsala sa sektor ng turismo.
So, ito yung palabas ng ano, papuntang Barangay Road.
Ayon sa PDRRMO, inaasahan pang madaragdagan ito habang inaantay ang report mula sa iba pang bayan sa probinsya. Tatlo na ang naitalang patay habang higit 44,000 naman ang mga residente ang naapektuhan sa mga pagbaha at pagguho ng lupa. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.